Hello everyone, it's me again and I'm Marikit and welcome to my channel. Guys, ngit-ngit kaayo ang kalangitan ano? Nga daghay mga langgam nga rin naglupad-lupad. Di ba? Ito, daghan nga to. Oh. Dili makita ano ngit-ngit. Daghan nga sa mga lubi na dai. Mga unsay tawag nila kanang mga git-git or sabi tawag nila uy. Na daghan no. Mga kwaknit, ana kwaknit di ay. Git-git, kwaknit. <laughs> Dong, day, dali mo nga di day. Na nagdula ako mga alaga guys. Oh. Dali mo rin. Di ba? Nagsugod naman sila kuan sa sulod ay nag-flooring na pud sila sa sulod to. Ila nang gihakwatan og mga balas yuta. Nga diri guys, na dinhi na moagi ang mga tubig sa kanal nga dako. Banding man na. Ngadto na paingon sa pilapilan. Dong dali dong. Dali. Diba? Diba dagan-dagan sila. Yan guys, dira sila ilagi una guys. Oh. No. Guys. Di ba man ilagi una og kuan riprap diri. Ay ikot pa na. Shh. Diba? Shh. Gikan diri sa unahan. Ay, di ba? Mimi, why, why? Unya na mo panguli, day. O, di ba?
So wala naman po ni uwan, guys. Medyo kalmado na ang kalangitan. Wala na metalisik. Wala na jud siya ulan ba. So perfect na kaayo na siya for me. Basta di lang ta matalisikan. Ay! Fight na. Ano na ito? Pikas ba? Oh my God. Uy. <laughs> Yung tadlos man ako mga alagang iro.
Wala ra man parang la kagan rin kaluto ra kupras. Kano ba ha?
Hmm.
Wa ka lang sa video. May kabali oy wa.
To ana oy, to ana Amy. To ay kwarta na Amy. Ah, sige. Hi Yung.
Hi.
Guys, nandito si Yong Yong.
Oo.
Si Deyong.
Guys.
Gan guys, oh. Naani na jud siya diri dapita, no? Naani na. Ang dira lang sa unan kay green kay mga hinog wala pa. Di ba? Perfect kaayo. Why, why, Mimi? So balik na ko nga guys kay kana bitaw. Basig muulan, layo ko sa silunganan. Di ba? Akong mga alaga guys nga iro kay at unahan. Sa alay?
Nasa imo. Order mama, pa-order. Ay,
Ah. Susod na.
Lang pa sa imo lagi ka star.
Ah, star. Ang parol. Ito ang Pasko.